So ayan guys, bibili ako ulit ng diaper sa yung mga kakailanganin namin. Kasi tinignan ko dun sa windy map. Ang lakas ng bagyo guys, kaya mag-ingat po ang lahat. Ayan. Ayan guys, nakabili na ako. Tapos lugaw, almusal, yelo.
Oh, diaper, panic buying. Eh, lamig.
So ayan guys, magtataas tayo ng gamit ngayon kasi medyo magulo. At saka, yun nga, dahil sa paparating na bagyo, <laughs> ayusin ko na din. Ayan na, tignan nyo naman, napakagulo guys, 'di ba? Tapos meron pa ako dito mga sinampay na hindi ko pa natutupi. Pero tuyo na yung mga yan kasi nakaraang dalawang araw pa yan. <laughs> So ayan, simulan na natin para matapos agad. Magluluto pa ako ng tanghalian. Ah, ah. So ayan guys, nalagay na natin dito yung papag. Ayan. Tapos ito naman, yung mga nandito, ipapatong ko doon para yun, hindi siya ganong mabasa or hindi talaga mabasa kapag ka bumaha dahil alam ko magpapakawala ng tubig. So yun, lipat na natin.
A few moments later.
Sa totoo lang, kung hindi pa magbabaha, hindi pa malilinisan. Ala eh, ganun talaga. Ayan, medyo maaliwalas ng tignan. Ayos na natin. Yung mga karton naman na kasi na yun, itatapon na rin namin. So, dun muna siya. Tapos, ayan, magtatanggal na din ako ng sinampay. Ayan, kukuhanin ko na yan para matupi ko na lahat. And then, yun.
Nananahimik ako, namamahinga guys. Tinaihan ako ng ibon. <laughs> Ayun o. <laughs>
Tapos ayun guys, meron kaming dumating na parcel. Ayan, unexpected po. Kaya nung umaga bumili na ako ng diaper kasi nga hindi namin alam na may dadating. At saka nga dahil malakas ang darating na ulan, kaya naman bumili na ako. Tapos ito nga, sobrang thank you po talaga sa nagbigay kay Ma'am Jennifer. Ay mali, Josepina pala. Sino si Jennifer? <laughs> Anyway guys, ayun, sobrang nagpapasalamat kami sa lahat po ng mga tumutulong sa amin, sa mga pagsuporta nyo sa panonood ng mga vlog namin. At yun, pinipilit namin na mas maging masaya yung vlog namin para naman kahit papano ay hindi nakakalungkot at hindi nakakasawang panoorin. At sana ay patuloy nyo pa rin kaming suportahan hanggang sa maabot namin yung kaduluduluhan ng pagbablog namin at marating yung mga tagumpay namin at makamit. Ayun, ano daw? Iba-iba na sinasabi ko. O paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat at ingat kayong palagi. God bless po.
Ikaw nga magpatugtog.